Ayan ang baby Rico ko. Nag-start na siya mag-work at nandito ako para i-stalk naman ang baby Rico ko. Na-miss ko kasi siya, oh. Kasi nagpunta siya last week sa Spain. Ay, sa Spain, sorry, sa Paris kasama ng girlfriend niya. And nagpunta sila sa Belgium. So, kaya na-miss ko ang baby ko for almost a week. Kaya, hayan, kadarating lang niya, diretso na siya sa work. Ano, hapit na uli ang baby Rico ko. So, kaya dito nagpunta si mommy sa work para bantayan si Rico. Hindi pala bantayan, para lang makita ang baby Rico ko. O, di ba? So, nag-start working na siya. O, ayan, hapit-hapit na at tapos na ang holiday mo. So, nagsaya naman at nag-enjoy sila for few days with her girlfriend. Kaya ngayon, it's time to work, my baby. Ayan, bubuksan na yung bintana at mag-o-open sila ng eleven o'clock. Hindi pa sila open kaya nakatambay pa ako dito. Mamaya, aalis na rin ako pag nag-open na sila. O, diba? So, na-miss ni mama ang baby. Kaya nandito ako sa work niya. Actually, kukunin ko lang yung car. <laughs> Kaya ako na andito. O, diba? So, that's my baby Rico. Thank you for watching, guys. Ayan. Okay na, baby, ang susi ng sasakyan at mag-work ka na. Love you!